Andito tayo ngayon sa taas ng tindahan. Ito yung kusina namin dito sa shop. Gawa ko ng yelo. Buti andyan si Rhea para may bantay. Kasi kung walang bantay, hindi talaga ako makakagawa ng yelo. Dahil walang nagbabantay sa baba. Tapos makakalinis ako dito sa taas. Hindi na nawalisan dito sa taas ilang araw na. Pag nagbukas na kasi ako ng tindahan, di na ako nakakaakyat kasi walang nagbabantay. Di ba nga doon ako natutulog sa ano, kabilang bahay, kaya di na nalilinis dito. Kaya ngayon, maglilinis ako, magwawalis ako. Imamap ko para maalis yung mga alika-alikabok. Ganito yung problema sa atin pag wala tayong kasama, maraming kalat, ganito yung mga may sari-sari store. Kasi di maiwan-iwan yung tindahan. Alam nyo, laking tulong din ng yelo sa tindahan. Pag inipon mo yung benta ng yelo, nakakadagdag talaga siya pambayad sa kuryente. Parang kunti na lang yung iaabono mo sa kuryente. Kunti na lang idadagdag sa kuryente. Pero depende rin siguro yun sa area ba, sa lugar. Dito kasi sa amin, yung lugar namin nasa kalsada talaga kami, kaya mabili yung yelo. Maraming nagtitinda ng yelo dito pero nauubusan sila. Pero yung iba parang suki-suki din. Suki-suki kung saan sila bumibili, doon din sila bumibili ng yelo. Ang binta ko pala nito ay apat na piso. Gagawa ako ng ano, eighteen piraso.
Dati ang sipag ko gumawa ng ice candy at saka yelo. Yung ice candy noon, every other day gumagawa ako. Talagang mabili. Pero malaki din ang bayaran ng kuryente pag nag-a-ice candy. Pero malaki rin, malaki pa rin ang tubo ng sa ice candy. Pero ngayon, ano, di na ako gumagawa ng ice candy. Kasi ang mahal na ng asukal. Tapos, mahal na ang gatas. Puno na yung aking planggana na maliit. Ilagay ko muna sa freezer ito. Tapos balik na lang ako para gumawa ulit. Nakakatuwa pala magbenta ng saging kasi sa isang piling, mga dalawang kilo, isang kilo, tsaka dalawang kilo at kalahati. Pag malalaki yung saging, nasa dalawang kilo at kalahati yung isang piling.
eighty pesos ito.
Ayos po ito, sige no.
Q R code?
Opo, sa P C ten po ako, open po.
Magkano?
one hundred po.
one hundred.
Opo, sa P C ten po.
Ah, eh, tapos kalahati.
Opo.
Pag may nag-GCash sa akin, nililista ko para alam ko yung tubo ko sa GCash kada araw. Kaya tuwing may magpapa-GCash, nililista ko siya.